Ayan, tapos na mga idol. Ito na, kinilaw. Okay. Di pa natapos pag grot. At siyempre, di mawawala yung mamaya para dugo-dugo. <laughs>
Ito guys, tingnan nyo, after 5 minutes yung
At saka may ibang putahe dito mga idol. Oh. Yan.
Ito.
Yan, ano yan pare, ano yan?
Limpo to pare.
Limpo, limpo.
Oh, after 5 minutes.
5 minutes daw.
Sasalang na natin.
Minarinit niya. Marinit pare, marinit.
Oh, marinit. Liempo.
Limpo. At ito.
Sarap to kasi pampautog to guys.
Uy, pampautog. Masarap daw pampautog. Pangpailang bata na yan, <laughs> ang pangpautog na yan.
Pang walo.
Pangwalo. Ay,
Pang walo, walo siya.
tulog siya.
May ano na. May laman.
Sarap nito mo. Idol. Oh.
Hey, guys.
Ayan. Ito yung ano, ito yung dahilan yung bagyo kaya to naging ganito. Kasi itong bagyo na to eh. Ito kasi yung bagyo eh.
Bagyo. Hindi kami magkakatay ng baboy.
Yan.
Hindi kami magkakatay ng baboy kapag walang bagyo.
Tulong-tulungan ng mga idol para makakain na. Anong oras na ito? Hindi pa kami nakapag-agahan. At natapos na rin yung ano.
Sana araw-araw bagyo para makaihaw kami parati ng baboy.
Babag ma.
Nara, nara diri ang nagbabag. Ang naghiwi na lang ang gibutang dra.
Ito guys. Sana ang aming ano ayuda kasi wala kaming ayuda dito.
Ayuda.
Araw-araw sana may bagyo.
<laughs>
Para araw-araw din kami makakatay ng baboy.
Ayuda, ayuda.
Kasi wala kaming ayuda dito. Baboy na lang ang pinagtripan namin.
<laughs> Kain, kain, kain mamaya mga idol. Yung yempo niya, hindi pa na yung yempo.
Oh, isasalang na namin.
Sasalang na yan. 5 minutes so siguro, pwede na yan, isalang.
5 minutes and 35 seconds na.
35 seconds.
<laughs> May seconds May seconds ka pa nalalaman.
<laughs> Ayan. Dinagdagan na yung ano,
Oh.
naka ano na.
Yan, kakulit ba na ng tawanan na ipuspusin na.
<laughs>
Ko ano na pa rin kasi Mare dito, basig mingon nga, natalang na po to.
<laughs> Natalang.
Ha? Basig mingon na po si Mare nga, natalang na sa tuglaing bahay.
Ah.
Balik ko niya, wala kay trabaho, tapi ko.
Oo, oh, kaya problema na. Ano ya pa yung mga blido, ato lang kiskisan ka.
Ha.
Ah, tuwa tuwa pa rin.
Tuwa ka nga Ate Althea.
Kuan, nga balik man tong
Tuwa ka Ate Althea.
Di na tayo kumukuha Nababang ko rin nakabili.
Ha?
Naku, ako pa
Ito na, kung sinong
Ta.
uli ta sa magkarne dyan.
walang ulam dyan, hala, hala, punta na dito.
43 kilo.
Pila kilo?
Punta na dito, sabay na tayo kumain ito.
43.
Ada ko din dyan.
Yan oh.
Ingon pa niya kuan dili 30 ra kay ilang kuan.
Mana-mana.
Yan.
Ako, busy po siguro akong paring ning Why man ko ingadto-ngadto na si Muhaprex?
5 kilos nga ang ulo kay 5 size na gani.
Wa lagi po tayo inka.
Wa. Kay tutoy-tutoy na ni kay.
Tutoy na lang, tutoy.
Wa na tutoy-tutoy pa rin.
Hi guys! Ano na lang tayo guys? Oh, grabe talaga guys. Kulyada talaga.
Punipon na kami, punipon.
Ano na lang, tigo na lang to guys, tigo.
Ayan na, kumain na sila doon sa ano, sinabing
Marijuana muna guys.
Ano to guys?
ilog-ilogon. Kaya nag-ilog na, ilogon na.
Marijuana to guys, marijuana.
Marijuana muna.
Sige na, magungit-tungit na, magungit-tungit.
Ang mga babae dito pang
Katong mga babae nga to, gipanagaan to.
Di na mas nana sa bawya kay wala
Kuha to kanong to. Oh.
Sina, sina. Upak na.
Ayo.
Bumog.
Yan.
Video. Taon kamot lang puro makitan.
Video, video.
Sige.
Eh, tabako.
Todo hakop.
Nga tabaw pre.
Ah, ayan na, ayan na.
Ha?
Dito sa.
Oh. Kaya na diri, so asa naman ang tabako diri.
Eh, na. Yung.
Asa naman ang tabako diri.
Nawala.
Bako ah.
Doon kay mga babae.
Kato mga babae mo.
Grabe naman eh guys.
Wala ka.
Kulyada talaga guys. Ang daming mga kamay guys. Wala pang mga hugas.
Istorya sila
Hugas na.
Mga kamay guys, wala mahugas. Pero ako guys, talagang iba talaga ako. Ganito talagang gagamitin ko guys. Para masarap. Para marami-rami.
Mukha na kan toto nga kan Berman aba nag-vlog si Sano dito.
Na naman ang gamit na to eh.
Na. Natula kulok ko nag-vlog-vlog.
Marilagay purok 5 araw mag-vlog. Hintay mag-vlog ka, maghubo ka tanan.
Timpla na mo itong usoy ko. Way pa.
Kaya ano si? Kaon-kaon man itong sudan.
Los, tao bakbakos.
Kanirong hamag.
Ay na lang usapat, tunlag lang ko baron dali.
Wala nang usap-usap.
Nilanggam ba?
Kini yung vlogeran ni, murag ang binta ni karong adlaw ni bago na mga 170.
Lamuyay na ah. <laughs>
Bukang gini.
<laughs>
Guys, iba talaga ako guys oh. Tingnan nyo guys.
Libre basa.
Dami guys, dami.
Sana makita ng lahat ang kahirapan namin
Lugi sila guys, lugi. Pangkulyada to guys.
Bago na hikap sa utin guys.
dito.
Bago ni naghikap sa uting guys.
Kapag madaanan kami ng bagyo, ganito kami. Magkakatay kami ng baboy.
Yan, shout out yan. Happy birthday.
Ayaw mo pangari-ngari sa mga guys, kaya harap yung baboy.
Birthday.
Lagi dugo-dugo tong ay patay.
Yung vlogger namin guys, hindi na kinakain itong kinain namin, nilamoy na lang talaga.
<laughs>
<laughs> Nilamoy na guys, hindi na kinain, nilamoy na. Kay kulyada daw. Wala daw pambigas-bigas, puro na lang baboy ang kinain. Kay walay bigas. Kay nga po sila mo ning hangon ning vlogera okay.
Na, yung ako.
Tumama, tumama.
Punit, punit.
Yari, yari, yari.
Mali ka na pa.
Adres.
Kandos na pod guys, oh. Kandos na pod.
Net.
Nahulog pa gid guys, puniton kini. Way kakuha.
Yeah.
Libre.
Ubos yung baho mga idol.
Sabi. Libre guys. Wala lain na guys.
Tuwa pa, tuwa tangkal. Kamay pa.
Mapaunod daw.
Oh, nandito lang.
Ma- tambok.
Nandito pala guys, ang dami.
Mapa, matambok.
Pero hindi sa amin.
Naluto dia.
Kanta pa man kanoron ay.
Para vlog ito. Ang Tagalog ng mga laya, manggawas.
<laughs> Laya.
Kini para vlog.
Doon din sila oh. Puntahan natin.
Kabila guys.
Kulyada po nga, riway na.
Mm.
Na, human na.
Ubos.
Ah, ikok na pang ikok to. Way na pod. Urot na.
Para man lang pistahan mga idol. Oh, dito, dito, hindi pa kulyada oh. Mahina yung kumain eh.
Awahi man.
<laughs> Sa kanya bukas na naman. Birthday, happy birthday. Ayan. Thank you mga idol. Shout out sa inyong lahat. Maraming salamat at hanggang sa muli.